Ito na guys yung uh, hiniwa natin na mga taba ng kambing. Ito na siya. Ito oh. Nagkakaroon na siya ng mantika. Pero kailangan natin yan pakuluin ng pakuluin para maging ano na siya, malinaw na mantika na. Ang itong nilagay ko guys, ito, nilagyan ko siya ng balat ng orange. Kasi pag nilagyan natin yan ng balat ng orange, ang mantika niya ay napakabango. At saka hindi nangangamoy yung pagluluto nyo. Ang amoy niya ay parang nagluluto lang kayo ng cake. Uh, 'Di ba ang amoy ng cake is mabango? Ganyan din ang amoy niya pag uh, nagluluto kayo ng taba ng kambing na gagawin yung mantika. Ay ang amoy niya is na parang cake lang, nagluluto lang kayo ng cake. Hindi niyo naaamoy yung malansa, yung ganon ganon. Na 'di ba yung yung sa kambing may may parto ng sa loob ng kambing, so uh, may part talaga na malansa siya. Pero pag nagluto kayo ng ganito at lagyan niyo ng balat ng uh, orange, uh, hindi siya mangangamoy na parang amoy ng kambing. Amoy lang siya ng parang nagluto kayo ng cake. So actually, ang nilagay ko dito na balat ng uh, balat ng uh, orange is apat na piraso. Yan oh. Ganito. At saka pag nagluto kayo, pag nagluto kayo ng ganito na gusto niyo gumawa ng mantika ng taba ng kambing, huwag niyo lalagyan ng tubig. Dahan-dahan lang yung apoy, kagaya niyan. Maliit lang yung apoy hanggang kumulo siya na kumulo, hanggang matunaw, hanggang maging brown yung mga hiniwa natin na ganito. Maging brown. So, pag nag-brown na to, ibig sabihin yan na, na pigaan na siya, lumabas na yung katas niya, na napunta na doon talaga na magiging mantika na siya o magiging asyete. Thank you guys!